Kapag gumagamit kayo ng products, ngayon, do you read the ingredients and contents of it?
Listen up, you muckers. If I don't get back up, just give me a nudge. I might not be dead, just taking a wee kip.
Or pag sinabing, good for ganto, good for ganyan, or hindi, nagbe-base lang kayo sa brand.
Need a drop.
Kasi meron ganun eh, parang brand loyalty eh. Basta magamit nyo lang yung brand. Ang random ng mga topic nyo kasi anything can happen dito. Bea, uy gag, baka bukas nga may anak na ako.
One enemy.
Hindi mo alam. Baka minsan biglang lumipad yung, baka lumipad yung ano ko, bahay ko.
Refreshing.
Kapag gusto nyo magseryoso sa ano, sa pabango,
I have money if you need it.
I have extra money if anyone needs.
merong pabango para sa init, merong pabango para sa lamig.
Okay, let's get set up.
Tandaan nyo yun. Merong pabango na goods kapag pawis, may pabango na goods na hindi goods kapag pawis kayo. Tandaan nyo yun. Isa sa mga golden tip na mabibigay ko, pre.
Dropping smoke.
Maliligtas kayo sa isang araw ng mabangong sarili nyo. Madadala kayo kahit sobrang pangit ng drip nyo, pero may alis kayong malupit.
Blocking sight. Spike planted. Have one.
Milko sings grade 6 to, never again using stick deo kasi naninilaw. Speaking of, yun sa ano, ito rin, additional tip, kung sakaling gagamit kayo ng mga stick deo, tapos magsusuot kayo ng white shirt, pahanginin nyo muna, please.
Where will they go this time?
<laughs> Pahanginin nyo muna, kahit mga 10 minutes or 5 minutes. Kaya, sabi sa inyo, huwag kayong maging tamad. Let it dry muna. Promise. Isa sa mga life hacks yun, pre. Pero kung sakali, kung di nyo talaga kaya,
Oh shite, I lost my pet rock.
oh, patuyuin nyo, pre. Kasi may iba pa, sobrang basang-basa yung kilikili, par. Parang, <laughs> wala nang bukas. Tapos sasuot nila yung mga white shirt nila. Tapos sabay, oh, ba't ang itim ng kilikili or ba't ang dilaw? Kasi pag gumagamit ng deo, tsaka wag nyo sobrang ibabad.
One enemy remaining.
Like, less is more. <laughs> Wag nyong ipampaligo yung deodorant na kilikili.
30 seconds left.
Yung parang kala mo ginagawang canvas. Totoo. Kahit tatlong swipe lang, feel ko goods na yun.
My ult is ready. I'm impressed.
We crushed them.
Amran, sabi mo ba sa Valo Mobile? Maganda yung potential ng, and malaki.
Match point.
Maganda and malaki yung potential ng Valo Mobile sa Pinas. Sobra, ice.
I have money.
Sobra. Like, I'm telling you. Basta, ma-promote lang and ma-market ng tama para kaya niya sumabay sa ano. Like, sana magandang ecosystem, magandang pagpo-promote, pagma-market, magiging banger yun. Yun lang. Yun lang masasabi ko, Boss Ice.
One enemy remaining. Last player standing.
My ult is ready.
Tragedy.
Yeah.
Attackers win.
And we'll do it again and again and a bunch of other times after that.
Nice one. Hygiene is a must, true. Tsaka, pre, wag kayong mag-rely sa pabango, pre. Maligo rin kayo. <laughs> Maligo rin kayo, tol. Promise. I promise you. Maliligtas kayo pag naligo kayo, nagdamit kayo na maayos, tapos may pabango kayong maangas. Kahit light lang na pabango, tol. Mabangis yun, tol. Maliligtas kayo ng araw nyo. Uy, nice one. Gold 2 agad ako.